Hello po, magandang araw po sa inyo. Ito po again si Teody. Salamat po nga pala sa mga nag-subscribe sa akin kagabi. Salamat sa team ni Tatets. No need to mention na the others. I know, kilala niyo na po ang inyong sarili. Again, salamat, salamat po sa inyo sa pag-subscribe po sa akin. Sana po ma-follow niyo pa po ako para sa ating mga bagong content. Pwede niyo rin po ako i-challenge sa mga videos nyo. Baka sakaling maisagawa natin yan at ma-content natin sa ating YouTube channel. Okay? So, ngayon po, pupunta natin yung paaralan na kung saan ay nag-duty ako, no? So, tara, go let's!
Ayan, dito po tayo dadaan sa maliit na ilog na sa ngayon ay kakaunti ang tubig. Ayan na po. Yan, tatawid na po tayo para mas exciting po papunta sa school. Yan. Tapos may kalabaw, ganito talaga sa bukid. Pero bakit doon ako dumaan? Eh, may tulay naman. <laughs> Yan, sorry po, may tulay naman po. Bakit doon ako dumaan sa may tubig? Yan. So, ganito po yung life namin dito. Yan, makikita niyo po ang daan. Masyadong napakalalim sa gilid na bahagi ng aming dinadaanan. Masyado po maputik pag umuulan. So, pero okay lang po yun. Sanay naman po kami sa aming buhay bilang mga guro dito sa Abaca. Okay? Sige po, akyat pa po tayo.
Okay, malapit na po tayo sa aming school. Yan na po. Ayan pong mga kasama ko mga teachers, sina Sir Journey at Ma'am Kini. Yan, nakaramdam na po ng pagod, kaya nagpahinga po ng kaunti. Yan, kasi nga mataas yung pong bukid na tinatahak po namin dito. Yan na po, makikita na po yung building namin. Okay, so andito na po tayo. Welcome to GNHS or Guilongan National High School, Abaca Extension. Yan po ang nasa paligid ng aming paligid. Yun yung proper ng Abaca. Yun, may mga bahay. Yan, ganito po yon ang bukid dito. Simple lang po ang pamumuhay. At ito naman po yung hagdan para sa tagumpay. Dadalhin ko kayo sa second floor ng aming paaralan. Yan po. Tatahakin natin ang hagdan na ito.
Welcome to Guilongan National High School, Abaca Extension. Yes, good morning everyone. We are here in the upper part of our school, so Guilongan National High School, Abaca Extension. So ito po yung part na kung saan hinihingal ako. <laughs> So ipapakita ko po sa inyo ang aking kalupaan. Yan, kalupaan niya talaga. So ito po. And again, nandito po ako sa upper part again ng aming paaralan. Yan po, makikita natin yung bundok. Yan. Yan po. At ito po yung paligid ng Abaca.
Napakaganda po. Yan, maganda pa sa baka. <laughs> Tara, video natin yung baka. Hello po, morning baka. Yan, huwag mo akong sungayin ha. Hello po, oh, morning ka naman sa kanila. Morning baka. Ah, di ba? Masarap ang manirahan dito sa bukid. Yan. Napakalamig ng simoy ng hangin. Napaka-fresh. Yan. Okay. Ang isa naming kasamahan na teacher, naghanap po daw siya ng bayabas. Ewan ko kung anong gagawin niya sa bayabas. Siguro kakainin niya. O, baka may plano siya sa baka na yan. Yan o, baka, o, baka kukunin niya. Alam mo, papupulis kita. Thank you so much for watching. God bless!